Hello! <clears throat> Kami po ay pupunta sa Charlotte. At kami po ay makikipaglibing. Yung Charlotte po ay malapit sa North Carolina. Kaya lang, traffic kasi parang may na-aksidente doon, kaya ewan ko kung makakaabot kami. Tingnan natin. Traffic. Nako po. Traffic. Nako. Itong way na to ay papuntang Charlotte, South Carolina, going North Carolina, to Virginia, Maryland, Pennsylvania, New York. Nako, traffic. Parang may na-aksidente doon. Hindi ko alam kung makakaabot kami sa libing. Namatay yung aming brother sa church, yung aming pinaka-pastor. Eh, makikipaglibing kami. First time ko makikipaglibing. Titignan natin kung paano ang libing din sa Amerika. Sosyal yung mga libing din eh. Sosyalin ang mga funeral dito. Sosyalin. Parang mga yung napapanood natin sa TV. Yung mga movie ng Amerika, parang ganon. Naku po, sana makaabot kami. I-update na lang po namin kayo mamaya. Thank you. Bye-bye. At marami pong salamat sa nanonood sa akin, sa Reels. Thank you sa mga napalo at sa papalo pa. Thank you. Thank you. Bye-bye. Ingat po lahat. Thank you. Bye. Ayan, yung mga card na pinadala doon sa namatayan. Lahat ng card. Ayan. Mga memories card yan. Ganda. Hello! After ng funeral, nandito kami kakainan. Ayan, ang mga pagkain ng Amerika. Kung ano-ano. Yan ang gusto ko eh. Kapag sama-sama ang mga Amerikano, maraming mga American food. Ayan, ayan. Yan ang gustong-gusto ko. Ayan. Ayan. Ere pa ang juice nila. Ayan. Ayan. Ayan.
Oh, last. Okay, wait. <laughs> My God. Okay. And my friend, yes, video. Hello. And this is my friend. Thank you. You know, face. Two.
Jenny, that's Watergate salad. Lacey made it for Dad.
Ayan, masasarap yung mga picture, mga pagkain.
It's a feast.
<laughs> Okay, go ahead. Hi, Miss Diane! Yes!
I'm so glad you came.
Yeah.
You doing good?
Yes. I tell to my husband, we gonna go on funeral.
You do what?
I said to my husband, we have to reservation room for us because we went to funeral.
Oh, okay.
Yes. Exactly, I don't have work.
You don't have what?
Work.
You don't have any work?
I working, but today may off. So we came here.
Well, thank you for coming today.